Isang magandang araw po sa ating lahat. Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo sa aming YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo kung may mga videos kami na ipopost. So today is weekend. Nandito ako sa aming backyard. So last weekend nga po, nagpalinis ako dito sa aming backyard. Bale yung mga uncle ko lang po yung naglinis. Bale lahat ng mga mahahaba na mga damo pinaputol ko. Tapos pina, pinabago ko yung mga kapitan ng net. So bago na po yung lahat para hindi na talaga makalabas yung mga manok. So ipapakita ko po sa inyo. So ito po yung mga poste bale nung pinagkabitan ng net, mga bago po yan lahat. So papakita ko sa inyo ha. Yan. Yung lahat ng net po namin nakatayo na po yan lahat. Hindi na po yung natumba. So yan. Ito. Yan. Patayo na yung net namin. Yan lahat. Pati dun sa labas ng net, pinalinisan ko din. Para yung mga kumakapit na mga damo eh hindi makapenetrate. Hindi matumba yung net. So yan. Ito yung kabuuan ng ranging area ng mga manok namin yan. Nakatayo na yan lahat. So ito yung view. Yan. Hindi na yan madumi. So kita nyo, yan yung puno ng Madre de Agua. Bali, tatlong puno yung Madre de Agua namin. Tapos ito yung saging. Ito naman, guavano. Yan. Dalawang puno ng guavano. Tapos meron din puno ng avocado at yung papaya na hindi namumunga. Yan. So ngayon naka-range yung mga manok namin. So medyo malinis na po talaga. Yan, pag tuloy-tuloy yung pag-init ngayon, sisigaan ko yan para malinis na talaga. Ito, yan. Naka-range yung mga black australorp namin. Pati yung mga shamo din, no. Yan. So malinis na po yung backyard. Sunbait. So yan yung mga shamo namin. Mga babae yan lahat. Yan, meron din Rhode Island Red, tsaka yung mga ibang black australorp.
So, dito naman tayo sa isa pang isa pang backyard namin. So, ito yung mga medyo malalaki na din namin na shamo. Yan. Malaki na talaga yan. Merong isang heritage na na nakasalit sa yung isang native chicken. Yan. Lahat yan sila. Shamo. Meron din kaming mga ito sa brooding. Sila, oh. Hindi pa. Mm. Yan yung nasa brooding pa. Yan. Malapit na yan din siya namin ibaba. So, ito naman yung maliliit pa, no? So, hindi pa yan namin yan i isasali dun sa malalaki.
Gamay lagi na manok.
Ano na lang muna.
Hmm?
So, yan. Naka-range na po yung mga manok namin. Kunti na lang po talaga yung manok namin.
Nauubos nag-ihaw.
Mga nasa anim na piraso na Black Australorp na babae. Dalawang Rhode Island Red at saka isang Black Australorp na lalaki. Tapos lahat na, lahat na dyan, shamo na yan. Kila, idlasa kayo eh.
Hmm, dingin kayo. Wala na itong Bisaya.
Eh, pati po dito na gilid, pinalinisan ko, ko din po ito dito lahat. Bali, lahat ng nasa net namin, pinalinisan ko at pina, pinabago ko yung kinakapi poste, no? Yung poste. Yan. Ito yung parang daan. Parang daan papunta doon sa main na ranging area ng mga manok namin. So, pati yung labas dyan, malinis yan. Pati dito. So, medyo may malaki pa yung space dito, no? Sa labas ng layer house namin. So, ito yung layer house namin yan. Pahaba.
So, dito. Medyo maputik lang kaunti kasi palagi kasi umuulan dito. So, ito naman yung kalagayan ng breeding pen namin. Bali, wala na yan. Wala nang, hindi na kasi kami nag-breed ng mga heritage. So, yan. Ito yung parang main gate.